Pinakamahalagang linggo sa sambayanang Kristiyano ang buong Semana Santa o Holy Week. Sa panahong ito, inaalala natin ang mga paghihirap ng Panginoong Hesukristo, ang kanyang pagkamatay sa krus para tubusin ang ating mga kasalanan at ang kanyang muling pagkabuhay. Dito sa Pilipinas, naging bahagi na ng kultura at tradisyon ang mga gawain at aktibidad tuwing mahal na araw. Para sa Simbahang Katolika, panahon ito ng paggunita, pagsisisi sa mga kasalanang nagawa at pagbabalik loob sa ating Panginoon. Ngayong panahon ng Semana Santa, patuloy ang panawagan ng simbahan sa mga mananampalataya na panatilihing buhay ang pag-ibig sa Diyos at mamuhay ng matuwid kasabay ng paggawa ng mabuti sa ating mga kapwa. Sa ating pananalangin, hindi kaila na maraming mga Katoliko ang nag-aalay ng debosyon sa mga itinalagang santo ng simbahan. Nagsisilbi sila na huwaran dahil sa ipinamalas nilang pananampalataya noong sila'y nabubuhay pa. Isa sa kanila, isang dalagita na bagamat naging biktima ng krimen, ay nagawang maging simbolo ng pagpapatawad at mabuting halimbawa lalo na para sa mga kabataan. Kilalanin natin si Santa Maria Goretti at alamin ang mga aral na matututunan ng mga Pilipino mula sa kanya. Narito ang ulat ni Stephanie Sevillano.
Sa isang tahimik na sulok ng United Nations Avenue sa Paco, Maynila, sa compound ng makasaysayang Pope Pius the twelfth Catholic Center, matatagpuan ang Santa Maria Goretti Parish. Apatnapu't dalawang taon pa lamang ang parokya pero maraming Katoliko ang dumadayo dito para magsimba, manalangin at mag-alay ng debosyon sa pintakasi nitong si Santa Maria Goretti. Pero sino nga ba si Santa Maria Goretti? Si Santa Maria Goretti, isang batang birhen, ay patron ng kalinisan ng puri, mga biktima ng pang-aabuso at iba pang krimen ng mga kabataan, ng awa at pagpapatawad.
Ipinanganak si Maria noong October sixteen, eighteen ninety sa Corinaldo sa probinsya ng Ancona sa Italia. Pangatlo siya sa anim na magkakapatid mula sa isang pamilya ng mga magsasakang malapit sa Diyos. Nang mamatay ang kanyang ama sa sakit, napilitan ng kanyang ina na magtrabaho sa bukid. Dito ay naiatang kay Maria ang pag-aalaga sa kanyang mga kapatid. Lumaki si Maria na malapit sa Diyos at hindi nakakalimot na magdasal ng rosaryo. Labing isang taong gulang si Maria nang tangkain siyang halayin ng kanilang kapitbahay na si Alessandro Serenelli. Nanlaban ang dalagita, dahilan para saksakin siya ni Alessandro ng labing apat na beses na siya ring ikinamatay ng dalagita. Bago mamatay, sinambit ni Maria na pinatatawad niya si Alessandro sa nagawa nito.
Nung namatay si Maria Goretti, before she died, uh, she told everyone, I forgive Alessandro. Pinapatawad ko yung pumatay sa akin. No? Ganon, ganon, kaya siya naging santa, yung kanyang pagpapatawad na siya ang uh, nasaktan, siya ang napatay, pero pinapatawad pa rin niya yung kanyang uh, attacker na si Alessandro.
Nakulong ng tatlumpung taon si Alessandro pero wala siyang ipinakitang bahid ng pagsisisi. Hanggang isang araw, nagpakita si Maria kay Alessandro sa isang panaginip.
When he was in prison, uh, after around thirty years, uh, biglang nag, nakita niya si Maria Goretti sa isang uh, panaginip na may dala-dalang mga bulaklak, fourteen flowers, na parang sinasabi sa kanya, Alessandro, pinapatawad kita sa kabila ng ginawa mo. Then from that moment on, nagkaroon ng conversion si Alessandro, yung pumatay kay Maria Goretti. And then, nung nakalaya na siya, yung pumasok din siya sa isang kumbento.
Noong June twenty-four, nineteen fifty, sa harap halos ng kalahating milyong Katoliko sa Saint Peter's Basilica, iginawad ni Pope Pius the twelfth kay Maria ang pagiging isang santo. Para kay Father Jason, malaking aral para sa mga Pilipino ang pananampalataya ni Santa Maria Goretti, pagpapahalaga sa pamilya at higit sa lahat, pagpapatawad sa kapwa.
Sa kabila ng lahat ng mga natatanggap natin ng mga siguro kamalian na ginagawa ng kapwa, mga tayo ay naaapi, naagrabyado, nasasaktan dahil sa mga sinasabi o ginagawa nila. Pero importante pa din yun na tayo ay matuto na magpatawad. Huwag maghiganti, huwag magiging madahas, iwasan na maging marahas sa kapwa. Uh, sikapin natin na maging tulay para sa kapayapaan sa pamamagitan ng pagkapatawad sa mga nagkamali. I think it's not leniency, it is really mercy. Mercy that heals the wounds caused by uh, the selfishness and mistakes of people.
Itinatag ang Santa Maria Goretti Parish noong nineteen eighty-two sa hiling ni Jaime Cardinal Sin, kasabay ang hangaring matuto ang kabataan sa buhay at halimbawa ng santa.
Sa simula ay maliit na populasyon mula sa tatlong barangay na sakop ng parokya ang nagsisimba rito. Noong panahon ng pandemya, pinangunahan ng kura paroko na si Father Dave Concepcion ang live streaming ng mga misa na siyang umakit sa mga deboto. Kabilang sa sinubaybayan ng healing session tuwing Huwebes, kung saan ipinapakita sa publiko ang first-class relic ni Santa Maria Goretti. Ayon kay Father Jason, malaki ang potensyal ng parokya sa pagtugon sa panawagan ng Simbahang Katolika para sa evangelization, lalo na sa panahon ng digital media.
Ang parokya, uh, kaugnay ng Catholic Center ng Pope Pius, ang lahat ng mangyayari dito ay para sa evangelization. May mga seminars, workshops, uh, mga, uh, mga modules na ipapalaga, ipapalaganap dito para sa evangelization sa mga parokya at mga kabataan. Kaya yun ang hamon ngayon sa Santa Maria Goretti Parish. Mas malawak na yung <laughs> kanyang uh, coverage, so to speak. Ang, ang kanyang boundaries ay hindi na basta yung tatlong barangay lang. Ang boundaries niya ay buong mundo.
Maliban sa mga gawaing espiritual, tumutulong din sa komunidad ang Santa Maria Goretti Parish. Ilan sa mga proyekto ng parokya ang Isang Kanin, Isang Ulam, kung saan binibigyan ng tulong ang mga street dweller at Iskolar ni Maria program para sa mga batang estudyante mula sa mahihirap na pamilya. Aktibo sa mga gawain ng Santa Maria Goretti Parish ang maraming kabataan, partikular na ang mga benepisyaryo ng parokya.
Ngayon, uh, pumapasok na sila sa mga ministry, na halimbawa sa choir, ayan, sa pag, pagbabasa sa banal na misa, sa lector, sa ganun din sa iba't ibang uh, mga charity works na pumapasok din sila sa pagtulong na sa mga tutorials sa mga scholars. Uh, sa lahat ng mga gawain, sinisikap ko na sila yung nasa forefront, kumbaga. Uh, sila yung mga aktibong nagpapadaloy, nagpaplano para sa mga gawaing simbahan. So practically, sa estado ng parokya ngayon, mga kabataan talaga ang nagpapat, nagpapadaloy, nagpapaganap ng lahat ng mga gawain sa parokya.
Paalala naman ni Father Jason, ang Semana Santa ay panahon ng pagpapalago sa ating pananampalataya at pag-alaala sa pag-aalay kay Jesus bilang tanda ng pag-ibig ng Diyos. At para suklian ang pag-ibig ng Diyos sa atin, tinatawagan ng lahat na mamuhay sa panalangin at kawanggawa.
Sana, ngayong Semana Santa, mga kapatid, tayong lahat, no, balikan natin ang sakripisyong ginawa ni Jesus kasi mahal niya tayo. At sana, ma- mabigyan din tayo ng inspirasyon na kung paano tayong minahal at inibig ng Diyos, ganon din tayo sa pamilya, sa katrabaho, sa kapwa, mga hindi natin kilala, no? Ipalag- ipalaganap natin ang pag-ibig, awa at habag ng Diyos sa lahat.
Para sa P N A Headlines, ako si Stephanie Sevillano.
Dalawang mahahalagang rito ang inaalala ng Simbahang Katolika tuwing sasapit ang Huwebes Santo: ang paghuhugas ng paa ng mga disipulo ng Panginoong Hesukristo at ang huling hapunan. Sa araw na ito, iniwan ni Hesukristo sa kanyang mga tagasunod ang isang napakahalagang utos, ang mahalin ang kapwa katulad ng pagmamahal na ibinigay niya. Sa Huwebes Santo rin nagsisimula ang Paschal Triduum o ang tatlong araw na paghahanda para sa kanyang muling pagkabuhay. Ang mahalagang kaganapang ito sa report ni Wilnard Bacelonia.
Huwebes Santo, sa araw na ito maraming simbahan sa buong bansa ang nagdaraos ng espesyal na seremonya at misa kabilang na ang huling hapunan. Ang Maundy ay mula sa salitang Latin na mandato o utos sa wikang Filipino. Ang iniwang mandato ng Panginoong Hesukristo sa huling hapunan, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal ko sa iyo. Ayon kay Father Jasper Chongquico ng Missionaries of Our Lady of La Salette sa Santo Niño de Congreso Parish Church sa North Caloocan, nakapaloob ang mandato o utos ng Panginoon sa misa.
Kaya nga ngayon, Maundy Thursday. Galing sa salitang mandato, utos, utos. Kapag nagsisimba ka, kapag nagmimisa ka, kasama na kami ni Father Job, dapat letter M, handa kang maghubad. Kaya mo bang maghubad ng pride mo? Kaya mo bang maghubad ng maskara mo o pagkukunwari mo? So ang pangalawang hamon, ibuhos, ibigay ang lahat-lahat. Handa ka bang makipagsalo-salo? Handa ka bang saluhan yung mga kinaiinisan mo?
Sa huling hapunan ay ginawa rin ni Jesus ang komunyon kung saan ay sinisimbolo ng tinapay at alak ang kanyang dugo at katawan. Sa komunyon, nagiging isa tayo kay Jesus sa pagtanggap natin sa kanyang dugo at katawan na isinasagawa sa loob ng banal na misa. Samantala, inaalala din sa araw na ito ang paghugas ng paa ng mga alagad o tagasunod ni Jesus.
Sa dinami-dami ng huhugasan ni Jesus, anong parte ang hinugasan ni Jesus? Paa. Kaya ang hamon ng misa ay humanda kang mag-amoy paa. Humanda kang tanggapin na dumikit sa iyo ang baho. Hayaan mong ang dumi ay Maipagpag din sa kamay mo. Ano hong ibig sabihin nito? Mag-amoy alipin din tayo. Mag-amoy tagasunod din tayo. Kasi ito ay tanda ng pagtanggap at paggalang sa kapwa natin kapag kasing amoy natin sila.
Sa paghuhugas ng Panginoon sa mga paa ng kanyang mga alagad, nagpakita siya ng kababaang loob. Nagpakumbaba siya sa kanyang mga tagasunod. Sinisimbolo rin niya sa paghugas na ito ang kanyang paglilingkod. Paalala ni Father Jasper, patuloy nating isabuhay ang mga utos na ito sa banal na misa.
Sana ho sa tuwing tayo nagsisimba, handa tayong maghubad. Handa tayong ibuhos ang lahat. Handa tayong saluhan ang mga nagugutom. At higit sa lahat, handa tayong mag-amoy, alipin at kapwa natin na punong-puno ng sugat at dumi at baho dahil sa kanilang kahirapan at kasalanan, upang guminhawa at mahilom din sila. Amen.
Para sa P N A Headlines, ako si Wilnard Baselonia.
Naway maisabuhay natin sa ating pang-araw-araw na buhay ang mga aral at utos na iniwan ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa panahong ito, balikan natin ang ating mga kasalanan kasabay ng paghingi ng tawad at pananalangin na sana ay bigyan tayo ng katatagan upang mamuhay ng matuwid at maging halimbawa sa ating mga kapwa. Mula dito sa Philippine News Agency, isang makahulugang paggunita ng Semana Santa sa ating lahat.